Una sa lahat, maraming salamat uh, sa lahat ng inyong mga residente, sa inyong mga barangay officials, mga kagawad po natin, sa pangunguna ni uh, Kap Richie Pua, uh, sa mainit na pagtanggap sa amin sa inyong uh, barangay. Na maraming salamat po, uh, pati sa pagsama sa amin kanina sa Oplan Kaayusan natin. Uh, Siyempre, binabati ko po ang ating uh, Congressman uh, Roman Romulo, ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Kasama rin natin ang ilan sa ating mga konsehal ng uh, Distrito uno, si Councilor Simon Tantoco at si Councilor uh, Volta uh, De Los Santos. Ano, yung mga ibang konsehal natin, pinapabot po ang kanilang uh, pagbati din sa inyo. At uh, okay pa po ba kayo dyan sa likod? Okay. Tanong ko lang po, ano, kasi nabanggit kanina yung sa senior citizens natin. Meron po ba dito mga senior citizen? Kagawad, senior na po ba kayo? In fairness, hindi naman po halata ano, sa itsura po ninyo. Senior na sixty-five pataas. Meron po ba? Hindi naman. Oh, hindi naman. Tay, sixty-five na po kayo? Ah, seventy-three na po ba kayo? Uh, wala, wala rin po sa itsura tay. Ah, hindi naman po ako, hindi naman sa bolero ako. Pero ayan, alam po, Nay, magandang umaga po sa mga nanay at tatay natin. Si tatay, seventy-three na daw. Pero siguro mukhang sixty lang, ano? Parehong pa, parehong pareho sa aking tatay. Kasi tatay ko po nineteen fifty-four, hindi po nalalayo sa edad ninyo. nineteen fifty-one, nineteen fifty-one kayo, siya fifty-four. Halos magka-batch lang po. Kaya siguro yung mga batang nineteen fifties, may sikreto po siguro, no? Ba't hindi tumatanda ang itsura? Kita niyo naman ang tatay ko, seventy, seventy years old na, pero tinan niyo yung itsura, mas mukha pang bata kaysa sa akin. Oo. Oo. Eh, talaga. Kaya ako po natatanong dahil nabanggit po kanina ni Congressman Roman, yung uh, nakasalang po ngayon sa ating konseho, kina Councilor uh, Pau, siya po yung sa Committee on Senior Citizen Affairs po natin, na expansion ng ating local senior pension. Sino po ba dito ay kasama na po sa ating local senior pension? May ilan na rin pala. Okay, mabuti po kung ganun. Uh, konting tulong po ng inyong lokal na pamahalaan kasi alam po namin na hindi naman lahat nakakasama dun sa D S W D pension. Malaking tulong din po yung D S W D pension kaso talaga maraming hindi qualified. Kaya minabuti po natin noong twenty twenty-two, gumawa po tayo ng sarili nating local senior pension na sixty-five pataas, wala nang income, ibig sabihin retired na, o wala talagang uh, trabaho, uh, Walang S S S, walang G S I S. Gumawa tayo ng sarili nating programa. Naiilan lang tayo na may ganito sa buong Pilipinas, ano, na L G U. Yung sinimulan po natin noong twenty twenty-two. At ngayon po, twenty twenty-four, meron na tayong mahigit twenty thousand beneficiaries ng ating local senior, ah, pension po natin. Kasama po yung mga ibang, ah, nanay po na nagtaas ng kamay kanina. <coughs> Pero ngayon po, twenty twenty-five, January twenty twenty, sa utak ko twenty twenty-four pala, ang bilis ng panahon, ano? Ah, ngayon, twenty twenty-five na, ang iniisip na po natin kung paano palalawakin pa yung programa dahil sa araw-araw ko pong pag-iikot. Alam niyo, araw-araw po kami, kami ni Nakong, ni na Vice, talagang araw-araw po kami nag-iikot sa thirty barangays natin sa lungsod ng Pasig. Napakalaki ng ating lungsod. Sa pag-iikot po namin, marami kaming nakakasalubong at lagi pong sinasabi sa amin, Mayor, ah, hindi kami kasama kasi may pensyon ako na maliit sa S S. Hindi pa ako makasama sa local senior pension. Ngayon naman po, ang sinasagot ko, syempre, bago yung programa, unahin natin yung mga walang-wala po talaga. Pero habang nakikita natin na lumalaki yung pondo natin, gaya na nabanggit ni Vice Mayor kanina, habang, ah, ah, umaayos yung programa, ay pwede na po natin siyang i-expand. Kaya ngayong taon, nakasalang na po ito sa City Council natin, yung ordinansa po. Ngayong taon, isasama na rin natin sa local senior pension, kwalipikado na rin po yung mga senior na sixty-five years old pataas, kahit may maliit silang S S na pensyon.
Wow!
Ibig sabihin, isi-set po natin yung, ah, ceiling sa four thousand pesos na S S.
Aabot kami diyan.
four thousand pababa na S S, okay lang po, kasama na rin po sila sa local senior pension natin.
Maliit.
Yung mga pumapalakpak, kayo po yung may S S.
<laughs> Yung lola't nanay namin po.
Antayin nyo na lang, o sa iba-iba, sa mga kamag-anak nyo po, ano, antabayanan nyo na lang po yung mga announcement natin.
Yes.
Malapit na naman ipasa to ng atin. Nakahanap na tayo ng pondo, ah, nakasalang na yung ordinansa. Siguro ilan linggo na lang makakapag-announce na po kami ng, ah, proseso paano mag-a-apply. Yung sa scholarship, nabanggit na rin po ni Cong Roman yung pag-expand natin ng scholarship nitong nakaraang mga taon. Yung, ah, Pag-asa Scholarship Program natin na hindi lang po basta allowance kundi libre yung, ah, tuition natin para sa mga hindi makapasok sa P L P. Imbis na, imbis na magpatayo kasi ng bagong school, naisip ni Vice Mayor. Eh, sa totoo, ideya po ito ni Vice Mayor Dodot, ano? Kasi sabi nga kanina, yung Unifast Law ni Cong Roman, napakalaking tulong po niyan sa mga state universities and colleges natin. Kaso yung P L P, eh, syempre may limitasyon po yung kayang niyang i-accommodate na freshman kada taon. Eh sabi namin ni Vice, naisip ni Vice, eh, pwede tayo magpatayo ng bagong school. Pero, ba't tayo magpapatayo ng bagong school samantalang may mga private school na magaganda rin naman Na pwede natin itap, pwede natin i-partner, makakatipid yung pamahalaan kasi hindi na tayo gagawa ng bagong building. Babayaran na lang natin yung tuition, nakapag-aral pa sila sa private na maganda, mataas ang kalidad. Kaya ito po yung Pasig Catholic College, Arellano Pasig, at hopefully by next school year, kasama na rin po ang isa sa rising university sa Pilipinas, yung National University o N U sa East Ortigas, Pasig. Bakit po namin nababanggit itong pag-expand ng mga programa natin? Sa totoo, hindi lang po ito yung mga ina-expand natin na programa. Meron na rin po tayong naka, uh, na-file na rin po sa City Council po natin, uh, ni na Councilor Volta, ni na Councilor Simon, yung para sa persons with disabilities po natin, na parang local senior pension, pero para sa mga bedridden. Ibig sabihin, kung di talaga kayang magtrabaho na, uh, hindi talaga maka, ano, kumbaga, nasa bahay na lang, bedridden nga po, eh, bibigyan na rin natin ng konting tulong uh, quarterly, parehong rate po dun sa local senior pension natin. Uh, by, ano, siguro first quarter, naayos na rin po, halos kasabay po ito na expansion ng local senior pension. Eh dito po makikita natin na habang lumalaki yung pondo natin, sinisiguro natin na makikinabang ang ordinaryong mamamayan. Alam nyo, ito pong paglaki ng pondo, pag-expand ng mga programa natin, sa ibang sektor pa po, pero hindi ko na isa-isahin kasi kung isa-isahin po natin, baka hanggang tanghali po tayo dito. Hindi ko po kami nakapaghanda ng tanghalian. <laughs> Kaya hindi ko na po isa-isahin lahat ng mga ini-expand o pinalalawak po natin ng mga programa. Pero ang punto lang po natin ay, yun nga po, lumalaki yung pondo natin, sinisiguro natin na pakikinabangan ito ng taong bayan. At hindi naman po ito aksidente lang o nagising na lang tayo bigla isang araw na, uy, malaki na yung pondo natin. Hindi po. Paano po natin nagawa na sa loob ng limang taon lamang na doble natin ang budget ng lungsod? Mahigit doble ang ating, uh, paano natin nagawa na yung mga presyo ng mga pinapagawa natin. Ito po, nabanggit ni Kong kanina, mahigit two hundred meters din po ito. Ano ba yung eksaktong sukat po? two hundred forty-nine meters yung kinongkreto po natin dito. Yung pavement po natin na bago. May bahagi din po na pinaayos yung drainage. Pero total project cost natin, magugulat po kayo kung may kakilala kayong uh, engineer, pwede nyo pong tanungin sa kanila. Kung may kakilala kayong marunong sa construction, tanungin nyo po sila. Paano napagawa ito ng L G U? May contractor's tax pa yan, may V A T pa yan. Pero napagawa po natin sa one point five million pesos lamang. Pag kinumpute po ninyo per meter or per square meter, Ayoko naman po ikumpara sa ibang L G U. Pero dito na lang sa Pasig para hindi na natin <laughs> ikumpara sa ibang L G U. Tingnan niyo po kung magkano yung mga pinapagawa noon at ngayon makikita niyo talagang bumaba yung mga contract price natin. Yung mga per square meter natin na presyo talagang bumaba po. Paano natin ginawa yan? Siguro yung iba sa inyo, marami po sa inyo, narinig niyo naman po na kinakwento ko yun. Hindi po biro yung ginawa natin simula twenty nineteen. Binangga po talaga natin sa City Hall, sindikato. Totoo po yan. Isipin po ninyo kung yung mga S O P o yung mga kickback nun, yung mga standard na sinasabi nila, nakakagulat po. Pero sa totoo, hindi alam ng maraming mamamayan. Sa gobyerno, yung sinasabing S O P, twenty percent yan, thirty percent, minsan higit pa sa contract price na bubulsa lang po. Yan po yung winakasan natin sa lungsod ng Pasig. Sabi nila sa akin noon, nag-uumpisa po ako bilang mayor, imposible yan. Hindi mo matitigil yan, Vico. Hindi mo mapipigilan yung mga sindikato na yan. Pero sa tulong at suporta ninyo, sa tulong ni na Congressman Roman at lahat ng mga kasama natin, nagawa po natin sa lungsod ng Pasig. Pinakita natin na posible na magkaroon sa Pilipinas ng pamahalaan na tapat, na maayos, na walang kikbakan, na nagagamit ng buong buo ang puwersa ng kaban ng bayan. Nagawa po natin. Kaya ano po nangyari? Tumaas yung budget natin, bumaba yung mga expenses natin, bumaba yung presyo ng mga kontrata natin. Ano po nangyari? Una, nagkaroon tayo ng konting sobra. Nagkaroon tayo ng mga savings na sa susunod na mga taon, sisiguraduhin natin na magamit na po natin ito. Hindi naman po pwede, bilyon po yung natipid natin eh, na dating napupunta sa korupsyon. Sa totoo, mahirap din po ito gastusin ng maayos. Kaya hindi natin pinipilit. Lalo na noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, bukod sa pandemya na bawal ang maraming bagay, ay medyo naghigpit din po talaga tayo. Ito po, lagi ko naman din pong kinakwento. Naghigpit talaga tayo ng husto. Wala munang malalaking proyekto hanggat hindi tayo sigurado, hindi tayo confident. But, uh, kadalasan, pag may bago mayor, gusto, oh, malaking infrastructure project, pero may, para may mapakita ka agad, mapogi ka agad. Pero tayo, hindi natin inisip yun. Hindi ko inisip kung ano yung makikitang accomplishment. Isip po natin, dapat yung totoong pagbabago, itaguyod natin ang mga prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, itaguyod natin ang pagiging transparent ng ating pamahalaan, walang tinatago, ipakita natin lahat, uh, tuluyan natin gibain ang mga aparato ng sindikato sa City Hall. At ngayon po, ito na, nagbubunga na, nagbubunga na yung mga pinaghirapan natin ay taguyod ng mga pagbabago. Nandito na po tayo, ika nga sa exciting part ng ating kasaysayan. Kaya na po natin gumawa ng mga infrastructure project na medyo mas malalaki. Pero sa totoo, hindi naman pa rin yun ang focus natin. Ang focus natin, yung mga social services, ang focus natin kung ano yung magiging mas maganda at higit sa lahat, kung ano yung mga maitutulong natin sa lungsod natin, kung ano yung mga Ah, ibig sabihin yung pangmatagalan, yung lagi po natin iniisip. Sa kahit anong proyekto natin, malusog na batang Pasigueño man yan sa school, yung mga libreng check-up natin sa mga paaralan, yung mga pinapagawa po kung saan-saan, sa lahat ng barangay natin, ang lagi natin iniisip, ano ba yung magiging maganda para sa ating lungsod? Hindi lang para ngayon, hindi lang para sa linggong ito, kundi yung pangmatagalan. Uh, iniisip po natin, kaya nagiging prioridad natin, edukasyon. Kaya tinutulungan natin ang mga kabataan natin. Kaya po, ganito po ang forma ng inyong uh, pamahalaan. At sa totoo po, yung mga nagagawa po namin, siyempre hindi ko po ito kaya na mag-isa lang. Hindi ko po ito magagawa kahit anong, ang isang tao, kahit sabihin niya magaling o matalino, pag isang tao lang po, walang mangyayari. Kailangan po nagtutulungan po tayo. Ang inyong mga na, nakakatuwa po, alam niyo, mula nung uh, nagkaroon tayo ng mga kasama rin sa ating City Council na hindi lang basta magaling o hindi lang basta masipag, kundi aligned dun sa vision natin para sa isang tapat at malinis na pamahalaan, uh, kung saan nagagamit talaga ang lahat ng resources natin para sa ating mga kababayan. Talagang gumaan din po ang trabaho ko. Ngayon po, makikita niyo po yung budget ng City Council talagang nagagamit ng maayos. Uh, hindi na sila nag-iisip ng kung anong ghost project, basta kung ano yung budget, ginagamit ng maayos para sa tao. At dahil aligned sa vision natin, ako po bilang mayor, hindi na rin po ako nahihirapan. Mas nadadalian po ako, mas nagiging mabali-, mabilis po ang uh, pagtugon natin sa iba't ibang uh, hamon, sa iba't ibang mga pangailangan. Ano? Uh, kaya mula twenty-two, talagang ang laki ng pasasalamat ko din sa inyo na binigyan niyo ako ng mga maayos na kasama. Uh, yan po sina Vice Mayor Dodot, ang ating City Council, talagang um, napaka-active. Bukod sa aligned dun sa vision natin, masasabi po natin na napaka-aktibo po ng ating City Council. Dati, papasa lang kagad o ano, hindi natitingnan, hindi na pag-aaral. Ngayon po, talagang nagbibigay din sila ng mga input, pinag-aaralan po yung mga measures natin at uh, nagiging mas maayos yung mga expansion natin ng local senior pension, ng scholarship, yung sa persons with disabilities natin, yung sa mga school natin. Uh, ang laking tulong po talaga ng ginagawa nila. Kaya sana uh, patuloy ninyong suportahan ang inyong lokal na pamahalaan. Ito po, hindi naman po para sa amin lamang, kundi para sa atin lahat po. Ano? Uh, alam niyo, sa susunod na mga panahon, sa totoo, lalo pang lalaki ang budget ng Pasig, lalo pang ma-expand ang mga programa natin. Pero talagang kailangan, uh, mag- may isa lang po akong pakiusap sa inyo. Alam niyo, medyo nakabahan ako kasi pakiramdam ko mawawala na naman po yung boses ko. Yan po talaga yung sakit ko, eh. Nawawala po yung boses ko pagka, lalo na pag gantong ano. Opo, namabalat po ako, ano, kung napapansin po ninyo at uh, parang ilang linggo na rin akong inuubo. Ano? <coughs> Father, pagdasal niyo po ako ha, na mawala na po yung ubo namin. Pati si Kong nadali nung uh, Pasko. Anyway po, Magtatapos na rin po ako sa aking uh, mensahe dahil uh, sa totoo, kung babanggitin ko po lahat ng gusto kong ikwento sa inyo, yun nga po talagang abutan tayo ng alas tres ng hapon dito. Pero isa na lang po, may isang pakiusap lang po ako sa inyo. Alam niyo, nakita niyo naman po lahat ng ginagawa ng inyong lokal na pamahalaan, yung mga accomplishment, achievement, yung progreso natin, yung mga pagbagong taguyod natin, halimbawa yung pamaskong handog, yung mga serbisyo natin, hindi na natin na uh, uh, kumbaga, pantay-pantay ang tingin natin sa bawat uh, mamamayan. Hindi na kagaya ng dati na pagka nakita ka kasama ang kalaban, tatanggalan ka ng bayong, di ba? Eh, hindi na yung ganun. Pa- patas po tayo, pantay-pantay. Pinapatunayan natin sa lahat ng, uh, ng tao, sa mga Pasigueño at sa lahat ng Pilipino na posible yung gantong klaseng pamamalakad. Posible yung gantong klaseng paggugobyerno. Posible na tanggalin yung politika mula sa paggugobyerno, mula sa gawain ng ating pamahalaan. Kaso syempre, natural lang din naman po na may mga iba na gusto tayong iatras, gustong bumalik dun sa mga lumang kalakaran kasi nakikinabang po sila dun sa mga lumang kalakaran noon. Kaya talagang hindi po kayo magugulat kung minsan may mga disinformation campaign, may mga fake news na nangyayari. Bilang mga mamamayan ng Pasigueño, nakikiusap po ako sa inyo na maging maingat po tayo. Yun lang naman po ang pakiusap ko. Wala na po akong ibang pakiusap. Kundi maging maingat, maging mapanuri po tayo. Lalo na po sa mga mahilig gumamit ng Facebook. Dahil ang dami po talaga dyan. Minsan, harmless. Halimbawa po, minsan, may lumalabas na chismis na girlfriend ko daw si ganun o si ganyan. Eh, eh nakakatawa lang yun. Hindi naman, ano, huwag niyo na sabihin yung pangalan. Ano ba yan? Nakakatawa lang yun, harmless. Pero sa totoo, ginagawa po yun ng iba dahil kumikita sila doon, di ba? Gumagawa silang fake news, pag maraming views, kumikita. Pero meron pong iba na iba yung pakay o iba yung layunin. Hindi po para kumita sa Facebook na ads, kundi ang target, eh, i-reverse yung mga pagbabago na ginagawa natin sa pamahalaan. Isabotahe tayo, magkalat ng fake news para umatras tayo bilang isang lungsod at bilang isang pamahalaan. Ito po, makikita nyo naman po ito, yung mga trolling operation, makikita nyo po yung post, sa loob ng limang minuto, biglang may isang libo na angry react na wala naman dati, biglang magkakaroon. Minsan makikita nyo po, uh, may mga Vietnamese, may mga Bangladeshi na page, mga foreigner. Biglang ginagaya yung mga page ni Vice Dodot. Biglang ginagaya yung page ng Local Youth Development Office. Biglang ginagaya yung page ng Pasig Urban Settlement Office. Alam nyo, mahal po gawin yan. Bumili ng page ng mga galing Vietnam, galing Bangladesh, tapos biglang ginagaya yung page natin, tapos nire-report yung mga original. Lagi, hindi po madaling gawin yan. Ibig sabihin, ginagastusan po talaga. Ang tanong, bakit? Siguro, kung mag-iisip po tayo, Ma- malalaman din naman natin kung bakit, kung ano yung layunin nila, kung ano yung gusto nilang <laughs> gawin, na iatras tayo, balik tayo dun sa panahon na laganap o uh, talagang malakas yung mga sindikato dahil uh, alam nyo na po yan, hindi ko na kailangan. Kaya ang pakiusap ko lang po, uh, labas ang politika, mag-ingat po tayo, huwag tayo magpaloko, at uh, maging mapanuri tayo. Pag may nakita tayong post, totoo ba ito? Saan ba nanggaling? Totoo ba yung page? Una sa lahat, baka hindi pala totoo yung page. Baka nakalagay lang, Vico Sotto supporter, pero sa totoo, ibang tao pala gumawa. Magpo-post ng isang maganda, tapos biglang hindi na maganda yung susunod. Maging maingat, maging mapanuri po tayo. Okay lang po ba yun? Maging maingat lang po tayo para hindi tayo madala o maloko sa mga ganyan. Minsan kasi, pag-relax na tayo, matutulog na tayo, di ba? Minsan masyado tayong relax, parang sige, kung ano na lang mabasa, pero kailangan po talaga sa panahon ngayon, maging maingat na maingat po tayo. Yan lang naman po, pasensya na kung uh, nabanggit ko pa, pero talagang uh, mainit na topic yan sa atin ngayon at uh, kailangan talaga maging maingat. Pero um, bukod po riyan, ano, basta tuloy-tuloy lang po tayo magtatrabaho dahil ito na po, muli po nakikita na natin yung bunga ng lahat ng mga pinagsikapan natin, yung mga tinataguyod natin na pagbabago, mga reforma sa ating lungsod. Mula sa larangan ng edukasyon hanggang sa para sa mga senior citizen, hanggang sa infrastructure at marami pang iba. Uh, sa larangan ng health, talagang wala tayong makikitang sektor na sa nakaraang tatlo, apat na taon ay hindi nag-improve pagdating sa ating L G U. Muli po, nagagawa po namin yan ng mga opisyales sa tulong at sa suporta po ninyo. Maraming maraming salamat. Congratulations po sa Barangay Oranbo. Mabuhay po kayo.
Two, three. Congratulations, Barangay Oranbo. Maraming salamat po.
Opo, salamat po. Thank you. Congratulations po.